Guys, isa ka rin ba sa kagaya ko na laging nabibitawan, laging naiiwan yung payong at laging kung saan-saan nalalapag ang payong, kaya pag uwi, wala nang dalang payong. Eto, meron akong isang i-recommend sa inyo. Ayan, kita nyo ba yan? Oh, nakasabit na siya sa bag ko. Oh, at least paglalabas ako, wala na akong hawak. Tingnan nyo. O, di ba? Hindi ko na ito mawawala kasi pagkatapos mong gamitin, isasabit mo na siya sa bag mo. Ganito yung itsura niya kapag tinanggal mo na siya. Iniikot lang siyang ganyan. O. O, tatanggalin mo siya. Tapos, ang maganda sa payong na to, napakalaki niya. Kasya yung tatlong katao dito. O. Di ba? Ang laki. Atras ako para makita nyo. Ganyan siya kalaki. Tapos, ang ganda pa kasi yung handle mo, oh. Hindi mo siya talaga mabibitawan. Tapos, pag liliparin ka ng hangin, sama-sama yung payong. At windproof ito. Hindi to basta-basta na ano ng hangin. Kasi, ayan oh, hindi siya basta-basta natutupi or bumabaliktad. Kasi, tingnan nyo. Diba? Kasi dahil dito sa kanyang ribs. Yung ribs niya, meron siyang 20 ribs, tapos double pa. Double yung kanyang, eto. Eto, kung nakikita niyo yan, dala-dalawa yan. Kaya ganun siya katibay. Ganun siya ka-windproof. Hindi siya basta-basta madadala ng hangin. Hindi siya basta-basta bumabaliktad kasi yung may mga payong na nabibili natin sa palengke. 'Di ba? Ang bilis bumaliktad nun. Eto hindi. Matibay to. Tapos makapal din yung kanyang tela. Makapal yung tela niya. And may UV sunscreen ka na protection dito dahil nga maganda yung kanyang tela. Hindi talaga lulusot yung init dito. Kaya bagay to sa kagaya kung may migraine, importante talaga may dala-dala tayong payong sa araw man o sa ulan or sa bagyo. Ayan. O, di ba? Ang laki. Ito, magandang payong to talaga, guys. Kasi nga, hindi mo na to mawawala dahil isasabit mo na lang siya sa bag mo. Automatic to. Automatic yan. Tapos yung lock niya is ganito na. O, hindi yung isang klase ng lock na mabilis masira yon. Ito, matibay yung mga ganitong clip. So, igaganon mo lang siya. Tapos, para hindi mawala, isabit na agad sa bag. O. O, di ba? O. Di mo na yun <laughs> mawawala. Hindi mo na yun mailalapag kung saan-saan. Tapos maiiwan, makakalimutan mo. O, di ba? Kung gusto mo mag-purchase, andyan sa aking yellow basket. Bumili ka na, rainy days na ngayon.